Hello guys. Ewan ko ba tong mga tao, panay reklamo na ang init daw. Init daw yung panahon. Reklamo sila palagi, pero di ba nila alam, tapos panay gawa ng kasalanan. Di ba nila alam na pag mamatay sila, papunta sila sa impyerno pag maraming kasalanan? Eh mas mainit yun dun eh. Di ba? So, wag na. Wag ka na kayong ano, magpakabait na kayo katulad ko. Bait-bait ko. <laughs> So guys, punta ako ngayon sa tawag nito, sa uh, bubuto ako, bubuto. Para iboto ko yung P D P Laban. Alam ko mananalo kami. So guys, see you later, alligator. Mainit nga. Pero I hope hindi tayo mapuntang impyerno pag madidbol tayo. Darating ng panahon, eh, alam, alam naman natin lahat tayo mamamatay eh, pero sa, sana naman. Siyempre, gawa din tayo ng kabutihan. See you guys. Thank you.